Sa tahimik dagat kami naglalayag. Bawat alon ay kwento, bawat hamon ay lakas. Sa ilalim ng bituin, aming saksi at gabay. Sa ganda ng karagatan, buhay ay taglay. Sa mga alon ng ating pangarap, kasama ang Catch and Fish Crew sa paglalakbay. Sa ilalim ng araw, sa dapyo ng hangin, sa bawat pagsubok, kami babalik.
Magandang araw everyone! Bago ang lahat, huwag kalimutang i-like ang video, share ito sa inyong timeline, i-comment ang inyong karanasan sa San Juan, at kung maaari, join na rin kayo sa ating channel membership at mag-subscribe na.
Walang kahit yung high-tech R R na gina... High-tech naman R R ng ano, salbabida na ginamit sa akin.
Isang click lang, pero malaking suporta na. Shout out nga pala sa bago nating member na nag-join, ang Forever Queen na si Mary Joy Daganta ng Puerto Princesa, Palawan.
<laughs> May gamit sa akin ng salbabida ni R R. Pag ito nagising, lubog ako. <laughs>
Tuwing ikadalawamput apat ng Hunyo, isang mahalagang araw ang ipinagdiriwang naming mga taga-isla. Ang kapiyastahan ni San Juan Bautista, ang patron ng pagbibinyag. Hindi ito basta okasyon.
Bilisan mo din.
Ito ay kaugalian, tradisyon at kultura na buhay na buhay hanggang ngayon. Ang mga bata, masaya sa basaan, batuhan ng tubig, tawanan, takbuhan sa kalsada at tabing dagat. Pero higit pa rito, ito'y isang pagunita sa pagbibinyag ni Jesus sa tubig, isang paalala na ang paglilinis ay panibagong simula at pananampalataya.
Huwag kang magpakulabkab dito sa akin at ako mababasa ang aking gadget. <laughs>
Excited ang lahat! At kahapon, June twenty-four, muli naming binuhay ang simple pero makabuluhang pagdiriwang.
Huwag kang magsikad. Pag I mean yung nagasikad ng pag ganyan ganyan katawan.
Hindi lang kami naligo sa dagat.
<laughs>
Pinuntahan din namin ang baklad para tingnan kung may huli. Iba pa rin ang may sariling ulam na galing dagat, hindi lang sariwa, kundi may kwento. May kasama kaming kapitbahay. Bitbit ang kwento ng bawat taon na lumipas. Sa tuwing sinisisid mo ang dagat, para ka ring sumisisid sa nakaraan. At natutuklasan mong hindi pala nawawala ang saya, nagtatago lang sa alaala.
Nakuha mo? Alam mo, nagsabit na yung short ko. Hindi na ako makaalis.
Kalilikot.
Malikot ka mo ito.
At syempre, ang isa sa pinakaabangan sa Karatig Isla ng Debangan, ang Fluvial Parade. Makikita nyo rito sa video ang parada ng mga bangka o tinatawag naming viray. Sama-sama ang mga bangkero, pamilya at deboto sa pag-ikot sa dalampasigan. Ipinoprosesyon ang imahe ni San Juan bilang pag-alala sa kanyang mahalagang papel sa kasaysayan ng pananampalataya. Pero bakit nga ba natin ito ginagawa taon-taon? Dahil kahit may pandemya, bagyo o kahit simpleng pagod sa trabaho, ang kapiyastahan ay pahinga ng puso. Ito ay araw ng pagpupugay sa tradisyon, pagbabalik loob sa ugat at pagbibigay halaga sa kung sino tayo bilang mga taga-isla.
Malikot ka mo yung dagat. Ay, may pusit. Sige.
Hindi man engrande, hindi man magarbo. Ang kasiyahang simple,
Ta.
Pagkalayo ng gera.
yun ang mas tumatagal.
Dapat pala dala-dala ko yung mga dipara ko, no?
Dito sa amin, sapat na ang dagat, ang kapitbahay, at ang alaala ng mga taong wala na pero iniwan tayo ng kulturang may saysay.
Meron ako ng gagaw. Ta.
Naubusan kasi ako ng hangin.
<laughs> Naubusan ng hangin. <laughs>
Ang tubig, parang alaala. Ano mang ilalim ang pinanggalingan, sa dalampasigan pa rin ang hantungan. Kaya kung may pinagdaraanan ka, minsan, ang solusyon ay hindi pag-alis, kundi paglusong. Gaya kahapon, wala mo nang araro sa bukid, walang palikpik sa paa. Ang meron lang, katahimikan ng alon, halakhak ng mga bata at pag-asang pinapasa mula henerasyon hanggang henerasyon.
Sayang, sa bulsa na siga.
Bakit siga? Akala ko ba pusit?
Putik na gera. Putik ginawa ni siga.
<laughs> Lalo, parang hinihigop ako papasok sa loob.
Kaya sa inyo dyan na may sariling bersyon ng San Juan o kahit anong lokal na kapiyastahan, ipagdiwang nyo rin ito dahil habang may tradisyong pinangangalagaan, may pagkakakilanlan tayong binubuhay.
<laughs>
Maraming salamat sa panunood. Kung nagustuhan ninyo ang kwento ng aming munting selebrasyon, like na yan.
Nakuha mo na?
Share mo na rin para mas maraming makaalala kung gaano kahalaga ang ating kultura. Mag-iwan ng comment sa baba. Gusto rin naming marinig ang kwento mo. At syempre, join ka na sa aming channel para sa exclusive content. At huwag kalimutang mag-subscribe sa C F C Channel one. Hanggang sa susunod na kwento ng Farmer's Life in the Island, isang mapagpalang araw ng San Juan sa ating lahat.
Tama? Talaga pag
C F C Channel one, tara at samahan. Balita at musika, tawanan at kulitan. Mula sa bayan hanggang sa kalangitan. Dito'y kwento natin, walang iwanan. May bagong chika.